Ako stand. Hello mga Kaili! Welcome sa aking channel. Naalala mo yung nirereklamo namin na 3 buwan ng basura? Ayan, sa wakas, hinahakot na rin. Thank you, thank you sa inyo, mababait na basurero. Nasaan na ba ang truck? Nasaan ang truck? Kala ko talaga, hindi nyo na kukunin eh. Ayun. Maraming salamat po sa inyo at kinuha nyo na yung mga basura. 3 buwan na yan dyan eh. Tapon pa rin sila.
Eh, nga po, sira po kasi yung truck eh.
Eh, hindi nga, ang ano mo, yung mga nagtatapon dyan, alam niya napakarami na, tapon pa rin sila natapon. Tapos ay kasi dito yung bahay namin, ting umaga yan, nagkakandasuka kami sa amoy.
Ah, umaga.
Oo. Kasi ulan at arawin yan dyan eh, kailan pa yung bago pa yan magbotohan.
Ah, po eh.
Diyos ko po, salamat pong marami sa inyo. At nayari na inyong sasakyan.
Pasensya na rin.
O sige. Angan mo nga rin yung mga nagtatapon nga.
Pasensya na.
Sige. Salamat, salamat. Salamat naman. At ano na, nahakot na rin. Ayan, oh. Biro mo hanggang dito yan, oh. Hanggang dito yan, punong-puno. Punong-puno. Ang ano mo nga, hindi mo inaano yung truck nga nasira. Hindi ano,
Ate. Tara dito!
hindi nila mahakot. Eh, yung mga nagtatapon nga, hindi sila naawa sa mga maghahakot. Saka ang galing nila, ang dami nilang basura. <laughs> Marami sila kinakain.
Yan kinakain, kami rin nahihirapan.
Oo, kaya tapos ngayon kayo nahirapan.
Reklamo sila na reklamo.
Ay, salamat na marami sa inyo. Yan. Ikaw lang naghahakot, dapat sila naghahakot din. Punta kayo dito, pipicture ako kayo, babalag ko kayo.
Oo. Dami pa. Oo naman yan eh. Hindi masabog yan eh. Yung sabog, gumawa mo.
Ayan, dahan-dahan. Huwag kang magsasalita ng bad words, kuya. Bawal tayo. Pasensya na, pasensya na. Nasa YouTube tayo, YouTube.
Yun.
Yan. Sikat kayo sa YouTube. Maraming salamat.
Para makita tayo ng ano, papasara din sa ibang bansa.
Oo. Oo. Oo, nakakarating to sa USA, sa New Zealand. Marami kong friend doon. Kumakanta ko doon. Nakiki-join-join tayo sa mga kaibigan natin doon. Yan, no? Yan, no? Ito, hindi ko nga naumpisahan dito. Sana nakita niyo lahat yung santambak. Tambak, tambak. <laughs> Talaga problema ng mundo, basura na. Buti na lang may mga mababait na kumukuha.
Dami na reklamo eh. Ako na nga sa pangalawa dito.
Kaya nga. Peace, peace lang tayo. Peace, peace. Ala eh. Malaki kasi katawan mo eh. Kaya ikaw pinapahirapan. <laughs>
Ano talaga.
Hindi pa nga asahan.
<laughs> Mahirap din malaki katawan eh, no? Ay, nako. Tiyaga, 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 tiyaga. Buti nga, sanay na kayo sa amoy niyang basura, no? Yak. Ilang minuto na ba ito? Hindi ko makita. Yun. Thank you, thank you. Yan siya, oh. Siya lang pinaghahakot. Naiinis tuloy, eh. Bantot kaya. Di pala ako nakapag-bus. Ito malaki. Buti malaki. Sabi ko nga, yung basura na, isang truck ng malaki, no? Diyos me. Malapit na ka mangalahati. Eric Abo, hindi pa nangangalahati yung hinahakot ko din eh. Humihingal na si kuya. <laughs>
Bigat eh.
Ang bibigat eh. Mga pinakasik-sik-sik-sik pa nila eh. Yan, oh, Diyos me.
Vlogger pa ngayon.
Tulungan niyo naman si kuya. Ang bibigat.
Yun, vlogger pa ngayon. Shoutout sa'yo.
Oo.
Tambak. Shoutout sa mga tambak dyan.
Sige. Eh, wala namang pakialam yung mga nagtatapon. Tapon lang sila ng tapon eh. Di nila alam ang maghihirapan kayo.
Bawal dapat magtapon dito. Tayo dapat ito.
Wala namang humahakot eh. Panay pa rin sila basura. Ilang minuto na ba to? Ah, ang init kaya. Ano lang to, on the spot. On the spot! Narinig ko kasi aso ko, tumatahol. Tahol ng tahol. Sabi ko, naku, may naghahakot na yata. Diyos ko, salamat. Laki ng pasasalamat ko kayo eh, natapos na inyong ano. At matutuwa na naman yung mga yon. May mga nakatambak na naman siguro sa kanila.
Mga boy.
Nagsisigawan pa kayo diyan. Nasaan na ba? Yung isang araw nga, para pang nangiinis sila, oh, sabi.
Marami naman nanonood.
Ay ika, ang mga basura. Hindi, ano lang to, vlog. Ang basura ka na dito, makakarating na sa bahay namin. Sabi ko, oh, yung basura nyo, babalik na sa inyo, no? Babalik na sa kanila yung basura nila, eh. Tapunan pa ng tapunan. Naku po. Yung ba'y gumawa ng balon, ilibing nila doon yung mga basura nila. Hindi yung ganito na, naku, ang init. <laughs> Sabog-sabog na ang mukha ko. Sabog-sabog na ang mukha ko. Ayan. Oh, kahit paulit-ulit yan, makahaba man lang ng ano.
Ang ina, dami pa pala.
Madami pa nga, ay patulungan paghakot eh. <laughs> Nakita ko marami. Humihingal na rin isa din eh. Hirap kayo maglakad. Naku po.
Ano, ano, ano. Sinagot din ang dasal ko. Bago ako matulog, pagising ko, dasal ako ng dasal. Kailan ba kukunin yan? Sana makuha na. Ayan, nakuha na nga. Oh, hanggang dito na lang ang aking video. At ako eh, magluluto pa. Maraming maraming salamat sa inyo. Pagpalain kayo ng Diyos. At pinuntahan nyo na yung mga basura nila. Ako wala akong basura. Ayan, makukuha pa yan. Mga konti, mapupuno na roy truck eh. Baka maiwanan pa yung banda ron. Pero sana huwag naman. Sige, bye-bye. Thank you, thank you sa inyo. Maraming salamat. Shout out, shout out sa mga poging basurero. <laughs> Ah, hanggang dito na lang. Bye-bye. Makakarating kayo sa ibang bansa. Salamat.